Teka nga muna, baka iniisip niyo hindi ako marunong magtank eh. Papakitaan ko muna kayo kung gaano ako kalupit magtank. Ako ang pinaka-brutal na tank sa buong mundo. Una muna, syempre pupunta ako sa mid kasi nandito yung Fanny, nararamdaman ko siya at para sa aking unang hook, wapak! Grabe nga naman talaga, napaka-brutal na matay siya kakatipi ko. Another one tol, hindi pa ako tapos. Wap, oy, what a grabe, what a nice hook by Franco. Ay teka pre, patay natin to. Sayang, mapapahiya ako sa aking video. Ay, patay natin to. Bagag! Hindi ko pa namamatay, ah, joke lang. Tapos syempre, sa gold naman ako dadalaw para ipakita yung malahalimaw kong galaw. O di ba napakaangas niyan bro? Ano, palag, ano, ano? Sabi ko sa inyo men, pag ako nagpranco, imposibleng hindi tumama yung hook ko. Anyways, pumunta ulit ako dito sa bottom para magpakita. Tapos dito, nakita ko si Balmond na tumatakbo sa mid. Ayan tuloy, nahuli ka ni Trippings na kamukha ni James Reid. Trippings lang pogi, kaya hindi ka nalugi. Awa. Uh, ping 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 ping. Tapos dito palo daw kami, sabi ng kalaban. Kaya pinakitaan ko sila ng pangmalupitang galawan. Eto na, Franco freestyle in three, two, one. Never mind. Tapos dito mamimingwit na ako ng isda. Oy, yo, grabe, nakahuli ako ng isang lumilipad na pani. Pak, patay niya. Sige, nice one. Ping, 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 ping. Oh, what a set by Chuck No. Napakagaling ni Tigreal, mga kaibigan. And the crowd goes wild. Sumuko na kayo lahat. Bonk, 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 bonk. Sisisid ka pang sardinas ka. Tapos dito hinahabol na ako ni Balmond. Ang hindi niya alam, makakatakas ako dahil sa akong LOL player. Papakitaan ko kayo ng pangmalupit ang flash joke. Oh, flash, sabay recall. Tapos bigla ako nakita na may kalaban pala dito. Nandito pala si Balmond, kaya hinuko si Clint. Ayan, pak. Ayun, grabe, ang sakit ng Clint namin ah. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man ka pala. Mm, ayan.